Hello, sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano magtakda ng isang digital, araw at oras na relo ng mga bata na silicone. Para magsimula, pindutin ang button B ng dalawang beses, at pagkatapos ay gamitin ang button A, para itakda ang buwan. Pindutin ang pindutan B, at pagkatapos ay gamitin ang pindutan A, upang itakda ang petsa. Pindutin ang button B, at ngayon ay gamitin ang button A, upang itakda ang oras ng iyong lokal na oras. Sa parehong oras maaari kang pumili sa pagitan ng A, para sa umaga at P, para sa hapon. Pindutin ang B, at ngayon ay gamitin ang button A, upang itakda ang mga minuto. Pindutin ang pindutan B, at pagkatapos ay pindutin ang pindutan A, upang lumabas sa mga setting. Salamat sa panonood ng video na ito at mangyaring mag-subscribe sa aking channel.